Yung light ko nag ano, ano.
What do you see?
Dumpster diving tayo guys. Yan, oh. Check lang sana yan, oh. Ano ito? I need to climb. Ayan, oh, pag.
Okay. Set up your phone.
Yeah. Hold on, I put the...
That's, that's, that's paper. This is cardboard.
Yeah, don't touch Michael.
Here.
Hold on, Michael.
Oh no.
Tanawa.
Fix it.
Lamtanon lagi ba yung ingan nga pagtuyo? Don't touch. I say don't touch.
Okay.
It's a mystery bag. Ito. Oh, yung mystery bag.
It's heavy.
Gusto ko easy yan. Siya dagat.
What is it?
Yan na dahil daw Michael. Michael kasi doon. Okay. Ito yung ginano nung kagabi guys. Nakitaan namin ng ano. Okay. That's it. I think no more. I think that's it, Michael.
That's it. The rest is the same as last night.
Yeah.
The rest is the same.
Yeah.
Up to you.
Yeah. Wala na. Yun lang guys, kasi dito kami kagabi.
Okay.
Ayan guys, ito na yung ano nakuha kong mystery bag. Ayan. Buksan natin. Ano natin guys, hindi natin gisi, anuhin. Hindi natin punitin kasi matibay ito, lagyan ko ng basurahan. Kundi kaya yung mga recycle bottle. Ayan, ayan. Excited ako kasi may nakaninag akong mga ano, mga damit. Ayan, ang loob nito. Ayan, tingnan nyo ito, isa-isahin natin. Ito siya is cleaning cloths. Para ito, ayan oh, yung laman niya. Pang ano siya. Ang ganda yung ano niya. Tila niya. Pang trapo. Hala. Yan oh. Apat yung laman. Iba-iba pala yung ano niya. Tila. Ito parang soft. Ayan oh. Tapos ito. Ayan din. At saka ito para yung, yung madulas. Ayan. Ayan, tatlo, apat. Pangpunas. Ayan, pangpunas ito sa lababo. Ayan. One, two, three, four. Ayan, apat. Iba-iba yung kulay. Ito lang yan kasi itapon ko yung mamaya. Tapos ito din guys. Ito yung nakita ko kagabi sa ano. Ano ko ng cellophane. Ayan oh. Actual aircon na ano. Ano ito? Ayan oh.
Quiet, adjustable for speeds. Ayan, no. Parang ano siya, something night light. Ano to? Cooler, ayan. With ano siguro ito? Purify, purifier. Ayan, pwede siya living room, office, kitchens, and bathroom. Maganda ito sa Pinas. Ayan, oh, anuhin natin guys, buksan natin. Para makita niyo yung laman. Ayan, oh, may charger pa siya. Oh, ayan yung charger niya. Ayan, type C pala. Ayan. Ayan, tingnan niyo, nakakarton pa talaga. Oh. Hala, bagong-bago pa. Anong gilabay man ni. Uy. Ayan, oh, may booklet pa. Ayan, anuhin natin guys. Pakita ko sa inyo. Ayan, portable aircon. Hala. Ano ito pag... Ayan, nasaksak ba ito or chargeable ba ito? Ayan, oh. Pwede mo lagyan dito ng ano, ice para mas maano talaga cool siya. Para ma-cold or pwede mo lagyan ng ano, parang pabango. Ayan, i-ano natin itong portable aircon. Ayan guys. Sobrang ganda. Pag uwi ako dalhin, pag makauwi ako dalhin ko ito sa Pinas. Ayan. I-try ko yan mamaya kung gagana. Ayan, may booklet pa siya. Ayan, may mga ano pala guide. Ayan siya, nakaganito pa. Ayan yung charger niya, complete. Okay. Lagay natin dyan sa gilid. Ayan. Tapos ito. Diyan yung basura, itatapon natin yan mamaya. Ito din. Uy! Hala, hala, ano ito? Hala, kasayang man, uy, nabasag, oh. Ay, light. Ay, ay, ganun, ganyan ba yan? Ay, ganun pala, ganun. Hala, tempa. Hala, guys, tingnan nyo, kasayang. Oh, tinapon, inano tayo ba? Pagtapon, basag. Ayan, oh, hindi na yan siya mapakinabangan. Maganda sana kung hindi nabasag ito kasi itong sa itaas. Kita ko nga sa inyo. Ayan siya. Is ano yan siya eh, parang bulb candle. Yan. Parang nagsiga-siga siya, ganyan. Pero pwede pa yan siya. Anuhin ko lang ito. Oh. Tanggalin, ilipat ng iba. Iwan ko lang kung kaya ko bang anuhin. Sayang, ayan, pasigahon ko na ito, be. Sisiga ba ito? Ay, ayan, oh. Ayan dito. Battery pala ito. Sobrang sayang, guys. Tingnan nyo. Ang ganda. Ang ganda ito lagay sa lamesa or sa living room. Sayang. Uy, ayan, oh, binasag. Battery pa naman siya. Ayan sa likod. Hindi na yan magsilbi, uy. Hindi na. Matapon na talaga ito kasi basag na basag talaga. Yung candle. Sayang man, uy. Sus na lang.
Ang ganda talaga binabasag. Ito guys. Ito parang, ayan, blazer, jacket. Yan, tingnan nyo. Ganda. Kasi itim. Ano ito? Sin, Cinciaroli. Ano ito? Ano ito? Anong brand? Ay, brand. Ayan pala yung brand niya. Anong brand? Ayan, Cinciaroli. Tapos, New York. Ayan, sobrang ganda nito. Oh. Tingnan natin yung price niya. Wala mang price, uy. Tinanggal siguro nila yung price nito. Wala yung price, guys. Ayan, tinanggal nila. Sobrang ganda, oh. Ganda ng ano niya. Mahal ito na klase ba? Ayan, oh. Yung mga, yung mga butones niya is may mga ano talaga. Mga pangalan. Yan. Look, ganda. Ito din. Ito din is, ayan, dress. Black. Ayan, black siya. Ayan, oh. Anong brand ito? Brand talaga yung inano natin ba? Eh, Theory. Ano yung Theory? Saan yung price nito? Tingnan natin yung price. Bakit ito tinapon? Hala! Oh my gosh, sobrang mahal pala ng damit na to. Ayan guys, oh. four sixty-five. Kung sa atin ito, nasa twenty K. Uh, twenty thousand four hundred something. Kung sa tag, kung one dollar is fifty, tapos mahal ng dollar ngayon. Hala, ano pa ng klaseng damit ito, eh? Ayun lang ako nakaano ng Theory. Ayan, oh. Black. Tibay ng ano niya. Ayan, may ano dun sa loob. Parang double. Hala, ang ganda ng damit na to. Ay, parang mangbi. Ayan, si, ay, kaya, ayan, ayan guys, mahal sinira nila. Sirain talaga nila pag mahal yung presyo. Ayan, no, tinanggal yung butones, pero iwan ko lang parang maano man ito. Mabalik. Ayan, no, pati zipper niya, kapangalan ng ano, ng damit. Hala, branded talaga siya. Sana lang mabalik ko ito. Hindi to sinira. Parang, eh, ayan, no. Sinira nila, tapos tinastas nila dito, pero mabalik man ito. Ayan. Ayan, tinastas. Hala, kamahal ng damit na to, uy. Hindi nga tayo maka-afford ng one hundred ng hinayang. Hala. Ayan, ito pa, mga damit pala ito. Ayan, oh. Ito din is, ayan guys, chocolate na apple. Ito din is parang sweatshirt. Ayan, ang ganda. Ano ito? Na, namest, namest, ano ito? Nimest, ayan, hindi ko alam paano <laughs> i-pronounce ito. Ayan din, tsaka, ayan, ito din. Ayan, seventy-eight dollars. Tapos sale na lang ito ng ano, hanapin natin yung mga Ano ito? Presyo. Ay, yung mga sale. Sa minsan kasi sinisale nila. Wala naman, ay walang nakalagay. Ayan. Basta ito yung price niya, oh. Ayan. Kung sa atin yan din, nasa mga four K yata yan siya. Hala, ang mamahal ng mga damit na tinapon lang. Sobrang ganda, guys. Tapos yung tila niya, sobrang lambot. Ayan, yung brand nito is, hindi ko mabasa. Relax sa basan. May ito pala. Iwan ko, hilang hirap basahin ito. Napaganda ng mga damit na to. Uy, may ano pa, oh. Ito din, is silver siya. Ano, tingnan natin, parang gibuak. Ano naman, pinutol. Uy, naputol. Nakaganda pa naman ito, oh, silver. Ayan yung price niya, fifty-nine. Ayan, oh. Turtle. Tingnan nyo guys, oh, turtle. Hala, kasayang, ano, hindi naman ni mabalik. Hindi na ito maano. Ipasumpay siguro. Iwan ko kung masumpay ito. I-try ko itong pasumpay ni Michael. Sayang, oh, silver ito siya. ninety-five. Yan guys, turtle. Ganda yung ano niya kasi parang may bato-bato sa gilid. Ayan, i-ano ko ito. Ano natin ito. Asan na yung cellophane? Ayan, yan siya. At saka ito, ano pang ano pala ito? Hawaiian Breeze. Odor neutralizing gel beads. Odor. Para saan kaya ito? twenty-four seven. Odor eliminator. Asan ito ilagay? <clears throat> Oh my, my God. Sobrang bango pala nito. Kaya pala tinatawag na ano, odor eliminator. Parang mga, ano, mga, anong tawag dito? Sago. Saan kaya ito ilalagay? Sobrang bango. Sobrang bango talaga as in. Ah, kitchen. Kitchen. Ano yan? Yan guys, oh. Pwede siya lagay sa kahit saan siguro ito. Ang bango. Hindi ka na magamit ng air freshener. Ayan, ito din is, ayan, may ano. Earring kaso lang. Ayan, nasira. Passion lang naman ito. Ayan, no. Cubic zircon, zirconia sterling silver pala ito. Ayan guys, tingnan natin yung ano nito. Ayan, wala na yung ano niya. Bato-bato. Isa na lang natira. Pero yung nakaraan, parang may nakita yata ako na ganito. Yan, hanapin ko na naman yun saan ko yung nalagay. Ayan siya. Ayan, at saka ito din. Ano ito? Sa man ni? Ansa ni swimming? Ansa man ni siya? Swimming. Uy, ang ganda oh. Pangligo. Maipit talaga yung bilbil natin dito. Mag-short ka lang. Ito na yung suotin. Kasi may ano na siya, may bra. Di makita minsan. Ayan, bra.
Ano parang brand ito? Nautica. Ano, Nautica. Pag ganyan talaga guys, oh, pag ganyan, alam ko na anong brand pag may ganito. Yang, ay, hindi makita. Yan, pag may ganitong sign. Nautica talaga yan siya. Ayan, oh. Ayan yung brand niya. And then, ito yung regular price niya. Ayan, ninety-eight. Nasa ano din yan? five thousand. Higit, ano yan. Tapos ito yung, ano na lang, yung sale na lang nila ng twenty dollar. Ayan, ganda. Anong size nito? Medium. Ayan, size ko. Ito din. Ano ito? Essential Ritual. eighteen K gold. Ay, hindi pala. Gold plated lang pala siya. Ayan. Ganda. Ganda siya. Porsilas. May ano siya dito, bulaklak. Silver charm. Ay, ganda siya, oh. Sana maayos pa yan. Inano man nila, italagya sadyang sinira nila yung mga candy din, oh. Ayan, wala na guys. Ayan, lagyan natin ito ng basura kasi sobrang tibay ng silupin na to. Ayan. Ay, hindi na masama itong mga nakuha ko. Ayan, oh. Ang mahal ng mga damit. Agoy, ginoo ko. Ayan guys, at saka yung aircon na portable.